Ang video na ito ay para sa mga gustong pumasa sa E P S TOPIK exam na meron lang konting oras para mag-memorize at para na rin sa mga may mahabang oras na nag-memorize. Marami sa atin ay walang sapat na oras upang mag-memorize ng napakadaming vocabulary bago mag-exam. Halos lahat ay madalian lang. Sa video na to, isi-share ko sa inyo kung paano ko naipasa ang E P S TOPIK exam sa pamamagitan lang ng pag-memorize ng mga keywords sa madaliang panahon. Siyempre, nag-memorize din ako ng konting vocabularies. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, maaaring pakiclick ang subscribe button, palike na rin at pakitap ng bell button para lagi kayong updated. Narito po ang mga sumusunod na keywords na dapat nating tandaan upang malaman kung ano ang hinihingi ng bawat tanong na ating sasagutan. 고르십시오. 그, 르, 십, 시, 요. 고르십시오. Please choose. Piliin. Ang ibig sabihin ay piliin. Please choose. 들은 것을. Ang ibig sabihin nito, the thing that you heard. Ito ay may kinalaman sa iyong narinig o kung tungkol saan ang iyong narinig.
빈칸에 들어갈. Ibig sabihin, fill in the blank. Isulat sa patlang. 빈칸에 들어갈. Isulat sa patlang. Fill in the blank. 가장, best or most. Pinaka. Ang hinahanap sa tanong ay ang pinaka. Pinakatamang sagot or pinakamaling sagot. 가장, best or most. Ang pinaka. 알맞은 것. Ang hinahanap sa tanong ay tamang sagot. Correct or appropriate answer. 알맞은 것, tamang sagot. 같은 것. Pareho. Same thing. Ang hinahanap sa tanong ay pareho or same thing. 같은 것. 지안. Maling sagot o wrong answer. Pag nakita si 지안 sa tanong, ang hinahanap ay maling sagot. 지안. 중심 생각. Tamang sagot. Correct answer. Pag nakita ito sa tanong, ang hinahanap ay tamang sagot. 중심 생각. 관계. Tamang sagot. Correct answer. Pag nakita ito sa tanong, ang hinahanap ay tamang sagot. 관계.
Matjian. Maling sagot. Incorrect or wrong answer. Pag nakita ito sa tanong, ang hinahanap ay maling sagot. Matjian. Itnen. Meron. There is. Pag nakita ang characters na to sa tanong, ang ibig sabihin, ang hinihingi ng question ay kung ano ang meron, halimbawa sa isang picture. Anong meron? Ano ang makikita doon? Itnen. Meron. Taringot. Naiiba. Different thing. Pag nakita ang characters na to sa tanong, ang hinihingi ay ang pinaka-naiibang sagot. Taringot. Naiiba. Different thing. Talinggot. Maling sagot. Wrong answer. Pag nakita ang characters na to sa question, ang hinahanap ay ang maling sagot. Talinggot. Maling sagot. Wrong answer. 관계 있는 것. Merong tamang sagot. There is a correct answer. Pag nakita ang characters na to, halimbawa, ang mga pagpipiliang sagot sa apat, meron lang doon isang tamang sagot. 관계 있는 것. Merong tamang sagot. There is a correct answer. Matnen danona. Tamang salita. Correct word. Pag nakita ito sa question, ang hinahanap ay ang tamang salita. Matnen danona. Tamang salita. Correct word.
Tehan, tungkol saan? About. Pag nakita ang characters na to, ang ibig sabihin, ang hinahanap ay tungkol saan ang iyong nabasa o narinig. Tehan, tungkol saan? About. Almatyan, tama, proper. Pag nakita ang characters nito, ang ibig sabihin, ang hinahanap sa tanong ay ang tamang sagot or proper answer. Daedap, sagot, answer. Daedap, sagot, answer. Etnen, meron, there is. Etnen, meron, there is. Musun ket, ano ang ibig sabihin? What is the meaning? Musun ket, ano ang ibig sabihin? What is the meaning? Chilmun, tanong, question. Chilmun, chilmun, tanong, question. Gwangge itnen, related. Gwangge itnen, related.
Anin got? Maling sagot. Wrong answer. Pag nakita ang characters na to sa tanong, ang hinahanap ay maling sagot. At nin got? Wrong answer. Maling sagot. Maraming salamat sa panonood. Good luck sa exam. Sana makapasa kayong lahat. Annyeong!